Mangutana ko, sa batan-on pa kamo, unsa may giisip ninyo nga mga importante sa inyong kinabuhi? Siguro sa batan-on pa ta, nangandoy ta nga naa tay kwarta, nangandoy ta nga mugwapo, mugwapa, nangandoy ta nga makasakyanan, bisag motor, nangandoy ta nga mupuyo sa atoang kaugalingong balay, naa tay mga gamit, makasuroy ta, makalaag ta. Tinuod na, mga igsuon. Mao gyud nay pagkabatan-on. Daghan kay tag gusto, mga material nga mga butang. How about karon? How about karon? Karon nga idaran na ta, unsa na may importante sa atong kinabuhi? Sigurado ko, dili na ang kwarta, dili na ang unsa pa na nga mga material nga mga butang, kapuya na tagsuroy, naa na nato atong balay. Kabalo mo unsa sa inyong kahimtang karon isip mga ginikanan ug mga magtiayon, unsa naman ang pinakaimportante nato? Relasyon. Relationship. Do you agree? Yes. Kana nalay importante nato. Alang sa mga magtiayon, relasyon sa bana ug asawa. Ang pag-atiman, ilabi na kung naay mga sakit, ang pagluto sa pagkaon, tanan-tanan related na sa pinakaimportante nato, relasyon. Alang sa mga ginikanan, unsa na lang may importante sa inyong kinabuhi? Ang inyong ang mga anak. Mao nang naay moingon, bahalag pobre, basta kumpleto. Bahalag pobre, basta maayo lang ang relasyon sa balay. Bahalag saging, basta labing. Ang atong givalue karon, mga igsuon, relasyon.
Now, how about sa atong relasyon sa Dios? Kana na lang po'y nabilin. Ilabi na kamo, mga magtiayon ug mga ginikanan, of course, no, taas-taas na mog edad. Nakaingon na siguro mo karon nga wala na gyud ay pulos ang kwarta, Lord. Kung mohisgot tag kalipay nga magdugay, kalipay nga mulungtad, di na gyud ay importante, Lord, ang kwarta. O bisan unsa pa nga i-offer sa kalibutan nga mga material nga mga butang, Lord. Because now, at this point sa among edad, among na-realize nga ang pinakaimportante ang amo na lang yung relasyon kanimo, O Dios. Nga kami imong mga anak. Do you agree, mga igsuon? Kana na lang gyoy importante nato. Na-realize na nato, wala na gyud ni sila kining mga kalibutanon. Ang nabilin nato, ang ato na lang gyung relasyon sa Dios ug relasyon sa atong pamilya. Mauna, mga igsuon, nga ang akong i-offer kaninyo nga teksto sa Bible nga atong pamalandungan karon kini. Palihog ko sa pagbasa. Palihog ko sa pag-memorize. Because I am sure panahon nga magka-struggle ta, ilabi na kung gabalik-balik ang atong mga sala, naa tay problema, murag pamati nato nag-inusara na lang ta, this is the answer. Kabalo mo unsa ni? The Prodigal Son story. The Prodigal Son story. Palihog ko, memorize para inig abot sa problema, pakli dayon ka sa imong Bible ug mabasa dayon nimo ni. Luke fifteen verses eleven to thirty-two. Okay? Now, mga igsuon, sama sa akong giingon ganiha, ang nahibilin na lang nato nga para nato pinakaimportante nga dili gyud makawat, dili gyud mawala kining atong pagkaanak sa Dios.
Kung nangandoy ta sa una nga mugwapo, mugwapa, madato, manaay posisyon, mahuman og eskwela, naatay mga titles, nahimo tang professional. Kana tanan akong gipanghisgutan, mga igsuon, na-realize nato karon dili gyud ay sila mulungtad. Dili gyud magdugay. Sama sa itsura. Sa una ra ta gwapo, sa una ra ta gwapa, karon tigulang na ta. Kwarta, mawala ra pod. So ayaw gyud basihi ang imong pagkatawo aning mga butang sa kalibutan. Kay temporary ra na. So kung dili na ko gwapo, dili na ko gwapa, dili na ko tawo. Kung wala na ko'y kwarta, kung wala ko'y eskwela, pasabot dili ko tao. So, I hope dili nato basihan ang atong dignidad, ang atong pagkatawo aning mga butang nga kalibutanon, kay mawala ra gyud na sila. Ang dili makawat sa atua, ang atong pagkaanak sa Dios. Pero abi ninyo, mga igsuon, bisan pa kung mawad-an na tag kwarta, mawala ng atong beauty, kining mga kalibutanon, mga hanaw na, abi ninyo, mga igsuon, makahupay baya bisag ang mabilin ang ato na lang identity as children of God. Makahupay, makatambal. Kay kung kani ang atong basihan, makarelax gyud ta ug makapasalamat sa Dios. Mamotivate gyud ta nga maningkamot nga mubag-o because God is willing to wait for us anytime. Basta muuli lang gyud ta. Sige, mga igsuon, atong i-review ang ebanghelyo nga atong basihan sa atong pamalandong. The Prodigal Son Story. Dili na nato basahon karon, mga igsuon, kay taas ang teksto. I would like to invite you nga kamo nalay basa. Palihog ko pagkuha sa inyong Biblia unya.
Okay? So atong i-review, mga igsuon, ang nahitabo aning istoryaha. Ang gaistorya ani walay lain ang atong Ginoong Jesus. So, buot ipakita sa anak sa Dios kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa Dios nga Amahan. Ug naa dinhi, mga igsuon. Sige. Unsa may nahitabo sa istorya sa sambingay nga gisulti ni Jesus? Adunay usa ka amahan. Aduna siya'y duha ka mga anak. Magulang ug manghod. Ang magulang masinugtanon sa amahan, responsable nga anak, murespeto sa amahan. Pero kining manghod, gahig-ulo, salbahe, walay respeto. Naa tanang bisyo, naa tanang binuang. Prodigal son. Usa ka adlaw ni ana, kining manghod nga bati og batasan niduol sa iyang amahan ug iyang gipangayo ang iyang bahin sa katigayunan. Now, what do you notice? Kung kamo mangayo sa inyong katigayunan, kanus-a man na mahitabo? Di ba inig kamatay na sa ginikanan? So ang nahitabo diri sa sambingay nga gisaysay ni Kristo, buhi pa iyang papa. Iya nang gipangayuan sa iyang bahin. Dako kaayo na nga insulto, mga igsuon. As in, dako gyud kaayo nga insulto on the part of the father. Buhi pa ko, pero giisip na ko nimo nga patay. Pagkasakit. Pero naa ba mo'y mabasa diri, mga igsuon, nga nasuko ang amahan? Wala. Iyang gihatag sa hilom ang bahin sa iyang anak, bisan tuod sakit kaayo alang niya. So that's the first point, mga igsuon, nga makita nato nga grabe gyud kalalom, dili gyud matugkad, dili gyud masukod ang gugma sa Dios kanato. Nga bisan kabalo siya unsa ta kagahi nga makasasala, kanunay gihapon siyang naghatag sa atong mga panginahanglan. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo.
Sunod, pagkakuha niya sa iyang bahin sa katigayunan, iyang giwaldas ang kwarta. Milangyaw siya sa layo nga dapit, gigasto niya ang kwarta sa tanang binuang, tanang bisyo. Gihurot niya. Ug niabot ang panahon nga wala na'y nahibilin kaniya. Na timing pagyud nga ang lugar nga iyang giadtuan ni sinati og plague or hulaw, murag El Nino, murag La Nina, murag COVID nineteen, plague nga nasinati nila ang kagutom. Ug kay wala naman siya kwarta, gigutom kaayo siya. Ug kay wala na may mga amigo nga misalo niya tungod kay wala na lagi siya kwarta. Ang iyang gihimo aron lang makakaon, nanarbaho siya isip tigpasaw, tigpakaon sa mga baboy. Pero subo pamalandungon, kada bahog niya sa baboy, ang mga baboy, of course, dili manghatag sa ilang pagkaon. Mao nang hapit na siyang mabuang sa kagutom, niingon siya, pagkadalo pud ning mga babuya, di man manghatag. Ug didto nay nisulod sa iyang hunahuna, may pa ang mga helper sa akong papa. Kay bisag helper sila, sakto ang ilang kaon. Ah, naa ako'y buhaton. Muuli ko sa balay. Ug akong ingnon ang akong papa. Mao ni ang akong isulti. Amahan, ayaw na ko isipa nga imong anak. Isipa na lang ako nga imong sulugoon. Nakasala kaayo ko kanimo. Pasaylo ako. Isipa na lang ko nga imong helper. Mao nay akong isulti. So what do you think, mga igsuon? Sa inyong tan-aw, tinuod ba gyud nga muuli ang anak kay tinuod siyang naghinulsol sa iyang sala? What do you think? Sumala sa among professor, dili matinud-anon ang anak sa iyang pag-uli. Magdrama lang siya. Kay ang iyang punto, makakaon lang ko. That is the reason nga muuli ko. Kay aron lang makakaon, kay gigutom kaayo ko. Pero dili garantiya, mga igsuon, nga tinuod na siyang naghinulsol. In fact, naghimo gani siyang script, di ba? Mao ni ang akong isulti. So puros gyud scripted tanan, drama tanan, aron lang siya makakaon, pero wala pa ang change of heart.
So karon uli siya. Mao ni ang ikaduha nga ebidensya of the love of God nga dili masukod. Layo pa lang siya sa balay. Nakakita na ang iyang amahan kaniya ug maoy miuna pagdagan aron pagtagbo niya. Now please analyze. Sige daw, analyze. Nganong ang amahan may unang nakakita? Sige daw, analyze. Asa ang amahan nganong siya may unang nakakita? Wala na gibutang dire. Pero kung atong i-analyze ang amahan, adlaw gabii, adlaw gabii, adlaw gabii, sukad pagkawala sa iyang anak, nag-atang siya sa gawas sa balay. Ay, makatandog kaayo, mga igsuon, no? Kahilakon ko. Grabe gyud kalalom ang gugma sa Dios. Kabalo gud siya. Kabalo gud ang amahan diri sa istorya nga ang iyang anak mouli, pero sure siya nga di pa ni magbag-o. But what is important in the heart of the Father is mauli lang gyud ang akong anak, mao ra gyud nay importante para nako nga mauli ra gyud siya, bahalag unsa pa iyang intensyon, gimingaw ko niya and I want him back. I want him home. Ay, grabe gyud ang love ni Lord, mga igsuon. Dili gyud ma, ma di gyud siya mutagam. So karon gitagbo na sa amahan ang anak. Di of course ang anak scripted man, nagdrama kay kabalo siya nga iyang papa manggiluyon. Amahan, hilak-hilak. Pasaylo ako sa akong mga sala. Ayaw na ko isipa nga imong anak, isipa na lang ko nga imong sulugoon. Pero deep in his mind, mukaon ra ko. Pero mga igsuon, aware ang papa nga ang iyang anak gadrama. Naa ba siya gisulti? Nangasaba ba siya? Nangwinta ba siya? Gibuyboy ba niya ang iyang anak? Wala tay mabasa dire, mga igsuon. Walang wala. In silence, gigakos niya iyang anak uban sa paghilak, tears of joy, ug human sa script sa iyang anak. Wa gyud siya'y istorya ug gitawag hinuon niya ang iyang helper. Dalha iyang sanina, dalha iyang singsing, ug pag-ihaw sa baka kay ang akong anak nauli na. That is the third and the most, I mean, Most, I mean, touching moment, evidence sa gugma sa Dios kanato, mga igsuon. Walay pagkatagam. Kabalo ang amahan nga kining akong anak inig ka okay na sa tanan, mulayas na pud ni, magbinuang na pud ni nako. Mga igsuon, kita gyud nang anaka. Kabalo si Lord, kabalo ang Dios nga yes, sige tagsimba, sige tagampo, pero kabalo si Lord nga mubalik ta sa atong mga paboritong sala. Kabalo diay sa ana nga musimba ta, magampo ta, pero kabalo ang Dios, mga igsuon, nga mubalik ra gihapon ta sa atong mga sala. Kabalo siya sa atong pagkatawhanon. Pero ang nakanindot kaayo, mga igsuon, nga mensahe sa istorya, nga Dios, ang Dios dili gyud motagam nato. Salamat gyud, Lord. Salamat gyud. Pasalamati na ang Ginoo, mga igsuon. Kay bisan pag unsa kagahi sa ato ang ulo, balik-balik, balik-balik ang atong sala. Ang importante nga mauli lang gyud ta niya. Kanang makita ra gyud ta niyang gaampo ta, bisag kabalo siyang makasala na pud tag balik, kanang makita ta niyang gasimba ta, kanang naningkamot ta nga magpaduol, whatever the intention is, ang Dios diay Amahan, malipay siya nga makita ta niya nga muuli. That's what's important, nga mauli ra gyud kanak. So sakto ang akong giingon ganiha, mga igsuon, nga bisag kana nalay mabilin nato, wala na tay kwarta, nangawala na atong beauty, wala na tay posisyon, di na ta sikat, di na ta ilado, whatever. Bisag ang mabilin nato ang atong identity isip anak sa Dios. Sus Ginoo, more than anything in this world, ang reward, ang kalipay, ang kahupayan nga atong madawat. So stick to that. Focus on that. Ayaw nag-focus aning mga material nga mga butang nga ang kalipay temporary lang. Dirita sa kalipay nga mulungtad hangtod sa kahangturan. So mga igsuon, Maningkamot lang gyud ta. Kabalo ko makasasala gyud tang dagko. Walay exempted nato ana. Ako, kamo, walay exempted nato. Di lang pud unta ta magsalig. Well, of course, ang Ginoo moingon gyud siya nga whatever the intention is, basta muuli lang gyud ka, malipay nako. Naay nindot kaayo nga kanta, mga igsuon. Ang title, Pag-ibig Ko. I-search ninyo sa YouTube. Pag-ibig Ko. Ang Ginoo mao'y nag-ingon nato niining maong mensahe. Ana ang first verse. Hindi ka kailangang magbago upang ika'y ibigin ko. At hindi ka kailangang magsikap ng husto upang ika'y ibigin ko. Hindi ka kailangang magsikap ng husto upang ika'y ibigin ko. Hindi ka kailangang magbago kahit ito'y mas ibig ko. Yes, gusto gyud unta nakong mabag-o ka. Pero hindi ka kailangang magbago. Kay unsay nabutang sa chorus, iniibig kita. Manalig ka sana. Ako'y kapiling mo kahit ikaw pa may mapalayo. That is the love of God. Unconditional love of God. Nga bisan pag-unsa kagahi sa atong ulo. Yes, He wishes nga mabag-o gyud unta ta. Pero tungod kay nag-una ang iyang gugma kanato, unsay giingon niya sa first verse? Hindi ka kailangang magbago kahit ito'y mas ibig ko. At hindi ka kailangang magsikap ng husto upang ika'y ibigin ko. Iniibig kita. That is the love of God. Ay, I hope nahupay pud mo, mga igsuon. Kay dili lang ni para ninyo, para pud ni nako, para ni natong tanan. Good news gyud ni alang nato. So mga igsuon, bisan pag nahisalaag kaayo ta, nalayo na ta niya, wala na tay ampo, wala na tay simba, naghimo na tag mga dili maayo, God is willing to wait. God is willing to wait. Adlaw gabii, adlaw gabii mag-atang siya aron lang gyud mo uli ta niya. Whatever our intention is, what is important in the heart of God is this, nga muuli lang gyud ta niya. So mga igsuon, Ang hagit pod nga atong buhaton, human kita midawat sa iyahang pasaylo, sa iyang pailob, wala siya mitagam nato. In the same way, mao pud unta ang inyong buhaton, ang atong buhaton sa mga tawo nga nakasala pud nato. Bukas pud unta ta sa mga tawo nga nakasala nato. Kamo naa man mo'y mga anak, naa mo'y mga pag-umangkon, naa mo'y mga kapamilya sa inyong balay. Naay mga panahon nga sila makasala ninyo. Hinumdumi lang gyud ni nga sama ang Dios wala mitagam nato bisan gahi tag ulo. Dili pud unta ta mutagam aning mga tawhana nga atong mga pamilya panahon nga sila makasala nato. Andam pud unta tang mopasaylo, andam tang maluoy nila. Andam tang mohatag og second chance, second chance, second chance, and second chances. Okay? Sama nga kita gipasaylo, kita pud unta mo pasaylo.